So ayan mga ka-girlmaas, nandito po ko sa hospital at marami pong resita si Ate Michelle. Ayan, at meron pa itong ano, uh, blood sa baby niya. Uh, malayo pa po ang lugar na pupuntahan ko nito kasi ano eh, siguro hindi ko alam. Uh, basta malayo pa nga lugar girlmaas nga akong adtuan ani. Beb, wala ka na dito. Dito ka pikas agi.
Hmm?
So may account na ako. So ito, nilagay ko username ko at vlog.
Hinaw sa uy.
Ha?
At iadto na to ni sa maternity.
Karon?
Abo tarapit na igito man ko ni diha tapos ang kani resita palito nako.
Hmm. Balikan mo.
Dugo man daw nila ni.
Ay, pakuan man na sa maternity.
So mo ni gawas ha, makita
Ada pita na maternity day.
Basta nag-record ako rin ang pangalan.
ninyo.
Asa dapi?
Butuan.
Ha?
Butuan.
Tuan tapos mo kung
Ah, sirado ra baron Sabado.
Abre man ang hospital.
Na, Lunes pa oy.
Ha?
Lunes pa.
Akong inyong balik.
Oo na.
so mo ni gawas ha.
Pagmatod na ko ang kan.
Pagkatapos mag-register, tudluan tapos mo kung saan mag-register.
Gusto ni paliton.
Ah, wala mo paliton.
Hindi ako pharmacy.
Ano?
So, bibili na natin mga girl maas.
Aman si Janelle.
Parid to.
Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip. Si Boy Maas Official sa iyo ang sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Saang lupalop ka man, pupuntahan ka kapatid.
Mga kwento at istorya ng buhay, tara at ating alamin. Kasama natin si Boy Maas, sabay natin lakbayin. At saksihan ang mga kaganapan sa araw-araw na din malilibang kasigurado sa kanyang mga gagawin. Handang umalalay at tumulong sa mga nagigipit. Bukal sa loob at puso ang pagtulong at hindi pilit. Kaya di maitatanggi, hindi natin magigiit. Boy Maas Official, salamat kami sa'yo ay bilib. Dahil tunay kang makatao, hindi ka pakitang tao. May kameraman no wala, aalalay ka sigurado. Kahit nasa ang lugar pa yan, ika'y handang dumayo. Kung pagtulong ang usapan sa'yo.
Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan.
Hello baby! Kumusta man ikaw? Okay lang ikaw dito? Hello yan mga girlmaas na nakikita niyo ang baby. Ayan, tiis-tiis ka muna baby ha. Nadamay ka tuloy sa problema namin. Okay lang baby, dasal lang tayo kay Papa God ha. Tiis-tiis lang tayo. Hello baby. Ayan mga ka-girlmaas no. Yung baby ay hindi po siya iyakin mga ka-girlmaas. Kinuha ko muna si baby mga ka-girlmaas kasi ano ah na-miss ko po siya tuloy kasi isang araw po ako na hindi nakabisita dito sa ospital. Ayan mga ka-girl Maas, ang aming naisip ni Boy Maas ay mag-cut off na kami dito sa ospital. Ika-cut off na po namin yung billing kasi ano ka-girl Maas, parang hindi na namin po kaya kasi kung matagalan pa si Ate Michelle dito ay sobrang laki po ang aming billing mga ka-girl Maas. Kaya naisipan namin ni Boy Maas na ano ah out na muna kami ba, mag-cut off, mag-cut off na po yung ano billing kung baga. Ayan, pupuntahan muna namin yung doktor kung ano ang situation ni Ate Michelle, kung okay na po ba kasi wala naman pong dextrose si Ate Michelle, tinanggalan na po. Ayan, doon na lang si Ate Michelle magpahinga sa bahay mga ka-girl Maas. Aalagaan na lang po namin ni Boy Maas. Ayan, at saka yung baby niya kasi kung dito sa ospital mga ka-girl Maas, malaking ano ka-girl Maas, abiling namin na dumating, kaya mag-off muna kami, out muna kami. Ayan mga ka-girl Maas, maraming salamat po sa inyong mga suporta, lalo na kay Ate Maria. Thank you po Ma'am Tucker, salamat po sa inyong lahat, Ma'am Sandeline, at marami pang ka-girl Maas. Ayan, binilan ko po si Ate Michelle ng prutas para makakain siya. Maraming maraming salamat sa inyong mga suporta na hindi kayo nagsawa ka-girl Maas sa dalawang ito na si Michelle at Janelle. Kahit magalit man kayo ka-girl Maas, sa totoong buhay ay mababait po sila. Hindi po ako magsawang tumulong sa isang tao ka-girl Maas kasi po nakikita ko po na ganyan po ang ilang mga situation ay kahit sinisiraan po ako sa ibang tao ay okay lang po. Basta ang mahalaga ay tumulong po ako sa mga kapwa-tao ko na tama po ang aking ginagawa sa mata ng Diyos ay tama po akong ginagawa. Kahit sa ibang tao ay pinilit nilang ipababa ako, okay lang ka girl Maas. At maraming nagalit sa akin, ewan ko kung bakit nagkaganito sila. Basta ang ako ka girl Maas ay patuloy ko lang ang aking pagtulong sa mga tao na nangangailangan ng tulong tulad nila Janelle at Michelle. Ayan.
Tinuring ko po silang pamilya mga ka-girlmaas. Sana yung iba dito kung tumulong man ay sana wag niyo po kami pagtripan kasi po kami ay isang seryoso. Nagsiseryoso po kami, hindi po kami nagbibiro sa aming sitwasyon ngayon. Sana lang po mga ka-girlmaas. Mga ka-girlmaas, ah, tapos na po ako doon sa loob ni Ate Michelle kasi out na po yung ano, ah, mga visitors. Oo. Taman ra po sila hanggang ano, five P M na po sila, hanggang five P M lang po sila. Out na po ako kasi ang, ang oras natin ngayon is malapit na mag five P M. Tapos, ah, mga ka-girlmaas, punta po kami doon sa kabilang hospital. Malayo pa po dito. Kailangan namin to ihatid yung blood na para kay Ate Michelle para makita nila kung ano ang kuan ba. Ano ang kasi tawag ani ka-girlmaas. Basta muna to ka-girlmaas. Punta muna kami sa kabilang hospital. So malayo pa po dito.
Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip. Si Boy Maas Official sa iyong sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Saang lupalop ka man, pupuntahan ka kapatid.
Mga kwento at istorya ng buhay, tara at ating alamin. Kasama natin si Boy Maas, sabay natin lakbayin. At saksihan ang mga kaganapan sa araw-araw na din malilibang kasigurado sa kanyang mga gagawin. Handang umalalay at tumulong sa mga nagigipit. Bukal sa loob at puso ang pagtulong at hindi pilit. Kaya di maitatanggi, hindi natin magigiit. Boy Maas Official, salamat kami sa'yo ay bilib. Dahil tunay kang makatao, hindi ka pakitang tao. May kameraman no wala aal.
Luyo eh. Mo ba din maternity?
Ah. Maternity ni no. Ama na kitang entrance ani. Dito likod.
Ayan mga ka-girlmaas, no, dito na tayo sa maternity hospital. Ito. I-off na natin to kasi bawal mag-video mga ka-girlmaas.
Ayun mga ka-girl Maas, no, tapos na po ako nag ano, nagpunta dito.
Natin at ang pagtulong sa kapwa, lalo pa palawakin.
So uwi na kami ni Boy Maas.
Follow nyo sa Facebook, Maas, walang iba.
Kasi gabi na ka-girl Maas, oh. Tara na.
At sa YouTube nga, Boy Maas Official, saan ka pa, tuloy-tuloy lang ang ligaya at ang magbigay saya. Maibahagi ang biyaya sa iba, kaya tara, kaya tara. At sa mga sponsors na handang tumulong, walang sawa, salamat sa suporta nyo at Diyos na sa inyo bahala.
Parang kimpet.
Kaagapay ng Team Boy Maas, Girl Maas at Boy Tisoy, Father Son T V, tuloy lang sa pag-subscribe at mag-enjoy.
Ito hindi Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip.
Tara.
Si Boy Maas Official sa iyo ang sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Saan lupalop ka man pupunta. Tulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip. Si Boy Maas Official sa iyo ang sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Saang lupalop ka man pupuntahan ka kapatid.
Ayan, ngayon pa kami nakabalik sa hospital. Galing kami sa kabilang hospital mga ka-girl maas. Ayan, makikita nyo ka-girl maas na pabalik na kami dito ila Ate Michelle. At iabot namin tong laboratory sa ano, laboratory din dito sa hospital. Titingnan nila ka-girl maas daw kung ano ang resulta sa blood nila Ate Michelle at ang kanyang baby. Ayan po si Boy Maas, lumiko-liko dito, hanggang dito lang yung video.
Ayan pa yung bangko, no? Nasa hospital. Ang dami pong umupo niyan. Kung mapansin po ninyo ay nakaplastar po talaga. Ayan. At kinuha pa ni Missus yung mga gamit dyan kasi po ay matagal-tagal na din dyan hindi pa nakuha. Kaya ngayon pa po nakuha kasi po sa sobrang busy. Kung mapansin po ninyo ay napakarami pong upuan dyan. Ayan. So, yan lang po ang upuan nga na iba. Yan, daming umupo yan kanina kung mapansin po ninyo. Pwede yan higaan. Kaya napakalaking tulong po ang upuan ni Ate Tintin Christine Perez. Ayan. Grabe, no? Yan, shout out po ni Ate Tintin Christine Perez at ni Ate Tato Funky at ni Pamaybay T V. At lalo na din po sa ibang mga vlogger dyan, shout out po. At shout out din po ni Edison Butiti Official at sa Team Butiti. Ayan. At ni G P Bintong T V, shout out.
So ayan mga ka-girlmas, no, tapos na po ako nagpunta sa kabilang hospital. So uwi na kami kasi gabi, gabi na po. Yung si, yung C D M po mga ka-girlmas ay andun lang po sa bahay. Ayan. Uwi na po kami kay sobrang gabi na. Ayan oh. So bye bye mga ka-girlmas. Yan lang po.